Yo, what's up? It's OlavKaluto at isang magandang umaga sa inyong lahat mga ka-Olab Kaluto. So for today's cook natin, magluluto tayo ng pesang tilapia. Dahil gusto nga ni Bossing ng may sabaw. So sinabi ko nga na kung magpiprito naman tayo ng tilapia, paresa natin ng may sabaw. Nang sa ganun ay mahigop ng mga kids. Tamang-tama sa mga inuubo to. So yan nga mga classmate. At ganyan pa ang panahon maulan at malamig. Dahil magbe-bare months na naman. So yan na nga mga classmate, at hiniwa lang natin yung mga ingredients. At yung talong natin na yan, piprito natin yan. Kumbaga may toppings yung prito natin, may kapartner. So yan nga mga classmate, at ginayat lang natin yung mga ingredients para sa ating pesa. So yan nga mga classmate, at inaano lang natin to, kumbaga nililinisan lang natin at hiniwa lang natin. So yan nga mga classmate, at mamaya pe-prepare na natin lahat yan. Huhugasan lang natin to, yung ating mga gulay. So yan nga mga classmate, at mag-uumpisa na nga tayo. Iniwa-hiwa lang natin yung mga ingredients para sa ating pesa. So ipapakita ko na sa inyo lahat yan mga classmate, dahil nga tatlong putahe yung uulamin ngayon. So yan nga mga classmate, at ginayat lang natin yung ating sibuyas at yung ating bawang at luya para gagamitin para sa pesang simpleng pesa lang to mga classmate. So yan nga mga classmate, at matatapos na tayo maggayat. Pagkatapos na ito ay mag-uumpisa na tayo magprito ng tilapia. So pinrito ko muna yung ating tilapia dyan mga classmate, nang sa ganun pagka kumulo yung tubig na ipag-aano natin sa pesa, saglit lang na maluto. Yung iba kasi pag nagluluto sa pesa ay rekta na kaagad eh. Basta't nalinisan lang yung tilapia, pwede nang ilagay dun. Pero mas maganda kasi yung tilapia pagka naprito, nilagay mo sa kumukulong tubig, hindi nalulusaw yung tilapia. So yun lang ay konting kaalaman ng mga classmate. So yan nga mga classmate, at nagprito muna tayo at okay na yung ating napritong talong at yung ating tilapiyang prito. So ito, ina-next naman natin yung ating pesa. Magigisa lang muna tayo dito mga classmate. Yung iba kasi nirerekta kaagad talaga na may sabaw kaagad. So tayo mas maganda palabasin muna natin yung aroma. At naglagay lang ako ng cooking oil, konting cooking oil lang din mga classmate. At yung ating ginger, next na natin, at yung ating sibuyas at bawang. Sinangkutsa na natin lahat yan. Nang sa ganun pagka nag-moisturize na yung ating mga nilagay na ingredients, lalagyan na natin ng konting tubig.
Pagkakulo na ito mga classmate, ilalagay na natin yung ating tilapia at titimplahan na natin ito mga classmate ng paminta at asin at patis. Yung sakto lang mga classmate, kumbaga wala tayong saktong estimate yan. Kumbaga tinansya lang natin yan mga kaolab. So yan na nga mga classmate, at tatakpan lang natin to at pagkulo na ito eh all goods na to. So nalagyan lang natin ng Ajinomoto. So ilalagay na rin natin yung ating tilapia para pagkakulo eh lumasa na talaga. So ayan nga mga classmate. So kung nakatulong ako sa inyo mga classmate, so please pakishare na lang ang ating video kaluto. So maraming salamat. So pagkakulo na ito, all goods na to mga classmate. So ready na to. Nagkain na ba ang lahat mga ka-Olab Kaluto? So ito na ang ating pesa. Simpleng pesa lang to mga classmate. So thank you for watching mga ka-Olab Kaluto. Maraming salamat. Thanks for watching and subscribe. Bye bye.